Lay ha? Kao makalay, ayaw siya hilabti lay. Wa man mi kabantay ming sulod siya dya lay. Ay lang lihok langga, ay lang lihok langga kay ko imo siya hikapo lihok kun iya man kay baliktaron jud. Gilak na na niya imong paagang. Agay, Ginoo ko lay. Maluoy ka lay. Lay. Lay maluoy ka taon lay. Ayaw taon lay. Langga ngano ning sulod man ka dya langga? Kabalo man jud ka nga buaya na jagang. Langga buwa. Loy maluoy mo. Maluoy ka. Lay dya lang ko jud lay. Ayaw na siya dadagasa lay. Lay ayaw na siya bali lay. Maluoy ka lay. Butan mo na si alay. Langga ayaw na siya ikapa langga. Langga ayaw langgang. Ay lang lihok gang. Agoy Ginoo ko Lord. Jesus, lay maluoy ka lay. Diyos alay. Lay ayaw sa taong ka na lay. Diyos ko. Please lang. Kitabang mo tawon. Unsa may nakaon nimo dong misulod man kaya dong kabalo man kanay buaya siya dong. Ayaw lang siya uy dong. Maluoy ka dong. Dong, ayaw sa uy dong, ayaw sa kuana dong, maluoy ka dong. Ngano misulod man ka dya dong, wa may kabalo ana dong. Oy, yang inisulod man siya, wa man mo nabantayan. Ay, Lord Jesus. Oh, ayaw yun, gipaki ang paa na. Niambak mo na siya dire. Dito na kaya abrihan mo, ya dili man daw mo sa diyang manghuwa ka banda niambak daw siya dire oh. Gulo.